Good morning, mga brothers and sisters in Christ. Alam niyo, mga kababayan, diyan sa Pilipinas, alam niyo, matatalino tayo mga Pilipino. Kahit saan tayo nabubuhay, kahit wala tayong bahay, walang pera, pero lumalaban. Di ba? Dahil matalino tayo mga Pilipino. Kasi kung yung bansa natin, yung sitwasyon natin ngayon, kung mahina ang mga tao, yung walang diskarte, wala na yan. Hindi ka tatayo dyan dahil sa sobrang hirap. Pero matalino naman tayo. Di ba? Matalino. Kahit saang bansa, ang mga Pilipino kinikilalang magaling magtrabaho. Pero bakit sa ating katalinuhan, hindi natin nagagamit sa ating bansa? Ito, ano ko lang to ha. Kasi lahat naman tayo, alam natin anong nangyayari sa Pilipinas. Sinong mga taong walang silbi talaga? Bakit ka naghihirap? Bakit di mo alamin? Bakit hindi mo buksan yung isip mo sa tungkol na sa dyan? Huwag tayong magpatali sa ating isipan na yung iniisip natin na siyang na makakatulong, na kahit matanda ka na ngayon, wala pa ring nagawa, kundi ipuro lang salita. Eh, matalino ka naman eh. Di ba? Kaya alamin mo. Ako, alam ko noon diyan pa ako sa Pilipinas, ang daming mga pangako. Bata pa ako, naririnig ko na yung mga pangako. Pero yung mga pangako nila, hindi para sa bansa. Para sa kanilang sarili. Hindi para sa atin. Bakit natatalo yung mga dapat, karapat-dapat na namumuno sa ating bansa, yung mga matitino? Kasi hindi natin ginagamit yung utak natin, yung katalinuhan natin. Ang ginagamit natin, yung puso na madali tayong mabiktima sa mga paasa.
Kaya baguhin na natin. Baguhin. Tulad dito sa bansa kung saan ako ngayon. Napakasama nila mga tao noon. Mga nagpapatayan sila. Kasi may kanya-kanya silang kaharian. May mga temple sila dito. Kung diyan sa temple na yan may hari, kung dito may hari, kung doon may hari. Ngayon, isa na lang ang hari nila at napakabait. Hindi nila ginugutom ang mga tao nila. Bakit? Hindi naman sila Kristiyanos. Alam niyo kung bakit sila ganon? Dahil ang tao dito hindi yung puso ang ginagamit, kundi yung utak nila na sila'y lulukuhin lang. Huwag natin gamitin lagi yung puso na laging naaawa sa mga pangako. Dahil ang Diyos hindi nagbibigay ng pangako na hindi niya tutuparin. Pero sa atin, anong ginagawa ng mga politiko? Nangako sa bansa para sa kanila, para hindi na sila matanggal kasi mahirap, nakikita nila kung anong hirap magtrabaho dyan sa lupa, dyan sa construction, di ba? Diyan sa mga marurumi na mga kanal na naguhukay, na gumagawa ng mga kalsada. Na-imagine ba niyo yung mga gawa, yung mga natao na sa bundok? Ayaw nila ng ganun. Ang gusto nila, nasa malalamig na mga opisina. At tayong mga mahihirap ang lagi nilang ginagamit upang sila'y huwag matanggal sa kanilang inuupuan at gumagawa sila ng mga salita na matatamis na para daw sa atin na galit sila sa mga masasama, galit sila sa lahat ng hindi karapat-dapat. Pero hindi mo makikita sa kanila na totoo ang kanilang sinasabi. Ang hirap kaya ng buhay. Makikita mo sa mga matatanda sa atin na sa probinsya, nasa bundok, walang makain, naglaga ng mga anuman lang ng mga saging na wala pang laman.
Dapat nga sana sila itulungan pero hindi sila makita. May mga iba-ibang mga nasa probinsya na hindi nila kilala kung sino ang presidente ng bansa. Hindi nila kilala kung sino yung mayor. Ang kilala lang nila ang dyan sa loob ng bahay. Alam lang nila kung paano magluto ng kahoy, ang gamit ng kahoy. Ang alam lang nila magluto ng mais na ilalaga upang makain sa buong taon. Wala silang mga damit, walang mga tsinilas, wala lahat. Pero bakit hindi ito napansin ng ating mga magagaling na mga politiko na magaling manloko? Dahil tayong mga matatalinong na nag-aaral sana, hindi natin tinulungan ang ating bansa, kundi mas lalo nating dinidiin dahil sa sobra nating panatik diyan sa ating mga politiko na magaling manloko. Lapitan lang tayo pag panahon sa eleksyon at kamayan at lagyan ng 500 o 20 pesos o 50 pesos. Tuwa na tayo para tayo mga bata na walang alam kung anong kakainin sa susunod na mga araw, sunod na buwan, sunod na tuon, sa sunod na taon. Dahil lang doon sa paghanga natin sa isang politiko na walang kwenta. Mayaman ang bansa natin, mga kababayan. Bakit hindi natin to paghati-hatian? Bakit sa kanila lang? Kahit yung mga pulubi, nagbabayad ng tax yan sila. Pero bakit walang tumutulong? Walang tulong sa gobyerno. Tayo pang mismong mga mahihirap ang tumutulong sa kanila, nagbibigay ng limos upang sila'y mayroong makain. Kaya dapat buksan ang isip, huwag ang sarili lang ang iisipin. Kung buksan mo ang iyong isip at para sa bansa, ang darating mo pang mga lahi, Sila ang makamit nila ang sagana sa buhay tulad dito sa bansa kung saan ako ngayon. Walang nagugutom sa kanila at maraming Pilipino ang nagkaroon ng trabaho at may nakabili na ng mga bahay sa Pilipinas, nakabili na ng mga sasakyan, nakabili ng lupa at nakapag-aral ang kanilang mga anak. Hindi tulad sa ating bansa, sa sarili nating bansa, tayo'y ginugutom. Sana magising na tayo. Huwag tayo maging panatik dyan sa mga politiko na sumisira sa kinabukasan ng mga anak mo at mga apo mo. Salamat po.